Salamat po sa pagbisita, Ma'am Tony. Ay, Alex. Alex
Alex, Alex, Alex.
Mamoy na kayo.
Na?
Nagmamaoy na kayo. Ito na.
Kaya, maraming maraming salamat at napasyal kayo kay Idol at isang karangalan na dati ko lang kayo pinapanood. Ngayon, eh, napunta kayo sa aming tahanan at napakabait na
Oo, ang bait.
Sobra, sobrang bait po.
Naman, OA.
At wala naman.
OA naman ito sobra. Ano oras po ba kayo uuwi para makapagpahinga na ako? Ako na po nakasila dito eh.
Uy! Bahay nila to.
Ah, bahay pala nila. Sorry, sorry.
Ay, mga linis sila.
Ako pala,
Nadali mo ako, sabi mo kanina, alas 9, alis ka eh. Palis ka naman.
Para makakatulog na kayo. Alas 8 eh. Tulog na.
Maraming maraming salamat, Idol.
Tomorrow. Thank you po. Thank you. Nice to meet you, Idol.
Napakabait na tao. Sobra. Done.
Salamat po, Idol.
Hindi kayo nagsisising tinanggap nyo kami, ha?
Ay, hindi, hindi.
Ang mga permission dinulot ko.
Ay, hindi, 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 hindi. Napakabait po, mga idol. Sobra, sobrang bait.
Ang bait ni Idol. Si Idol kaya binibless kasi patuloy siyang nagiging blessing sa napakaraming tao. Kaya palakpakan natin ang katakutan family. Hindi kayo dapat kinakatakutan.
Tumira ka na naman eh.
Ito yung katakutan na hindi nakakatakot.
Mahuli na lang po, titirahin na naman. Nervous na nga ako. Abangan nyo po, mga idol. Hindi ko ina-upload yung ano, abangan nyo. Sobrang ano,
Nanginig, nanginig si Idol.
Gawa ko, ayan. Daw. Ayan, ano. Tapos doon, ano, yung mga kainan dito, duyan. Tapos doon, kusina na may hilaw, yun, nilalagay yung ano. Ito po nagduyan kanina yung ano, yung pinadedi namin. Kaya napanigo po itong duyan. Tingnan nyo naman, pag nabarnish na po itong mga flooring na to, napakaganda na yan. At yung ano, yung, ayan, no, paganda na yan. Tapos, ayan. Tapos lalagyan ng ilaw. Nasa yung ilaw na may electric fan? Ibigay mo nga sa kanya, testing lang. Yan, no. Yan po, yun, no, ginawa pong ano ni Ryan, no, parang marmol yung sa gilid, oh. Yun, no. Ayan, ang pinaka-design niyan. Yan, no. Ayan, yun, no, may ilaw, ano. Tapos, yung ano, yung kalang na galing natin, galing ng ano, RRYJ. Ayan, ilagay na natin yan para naka-customize siya. Ayan po, itong kalang na to, ayan, oh. Yan, RRYJ po, kung gusto niyo magpa, ano, sa mga restaurant, mga idol. Tignan niyo yung mga kagamitan nila, mga stainless, napakaganda. Ayan po, at diyan ako magluluto. Naka, ano po yan, naka, yung mga AM ko na yon. Pampanga's Best, mga idol, wag natin kakalimutan. Napakasarap na pagkain niya, napakasarap na ulam. Ayan, oh. Ayan po, medyo paganda. Doon po ako nagluluto niyan, magba-vlog, mga idol. Ayan, ginawa namin ano to, pinaka-top, yung top. Ayan, oh. Ayan po.
Yo, si Baby Damulag, nasa? Si Baby Damulag. Si Baby Damulag, yan ah. Baby Damulag, dumadede kanina mga idol. Dami pang taon dumarating mga idol, yan ah. Ayan, nagluluto na naman kami mga idol. Marami linuluto, yun oh. Ayun oh, no, walang tigil ang pagkakaliskis. Shout out po, taga San Miguel, Bulacan.
Salamat po.
Si mayor nyo, si... Ano nga yan?
Si Bong Alvarez na po
Yan, oh, kaibigan ko yan. Bong Alvarez. Yan, oh.
Kaibigan pala ni Idol.
At saka si Ding Kidi, si Douglas.
Apo.
Kilala niya.
<laughs> Marami pong vlogger eh.
Oh, yan, oh.
Apo.
Kaya pagka gusto niyo kumain, kahit ang talapia, tsaka buro, ah.
Nag-almusal po kami doon sa Yusilog nyo eh.
Eh, dapat, may bayad doon, dito libre.
Ay, nagugutom na po ako at galing po kami Angeles eh.
Ah, ano, idol?
Taga kaya pa po Mabalacat.
Mabalacat, natangali kayo, idol. Ah.
Oo nga, idol.
Abay lang kayo?
Oo, nakabike po.
Oh, ito, taga sa mga poging ito.
Cabanatuan po.
Cabanatuan. Ang layo, oh. Ayan, ah. Salamat, idol, ah. Idol, thank you, thank you, ah. Huwag kayong magbabasa, umulan. Idol, thank you, ah.
Lang kami dito, idol.
Taga Cabanatuan po. Saan sa Cabanatuan, idol?
Sa Pamaldan po. Cabanatuan po.
Ah, yes. Salamat, idol, ah. Ay, taga saan, idol?
Taga Magalang po.
Magalang, yan, oh. Maraming kamaro ngayon. Malapit na yung araw ng ano doon, ano?
This coming August po.
Ah, Kamaro Festival.
Yung Kamaro Festival.
Thank you, idol, ah.
Pakmantaya po yung Kamaro karon.
Oo, thank you. Galing ng
California. San Francisco.
Canada, New Jersey.
Canada, New Jersey, ha? May iba-iba.
Kapalik lang po ako.
Salamat po sa pagpasyal, ha?
Salamat po.
Hindi.
Mga idol, oh. Magluluto kami ni Tony. Ay,
<laughs> Alex, Alex. Talaga, pauwi na lang.
Luluto kami ni Sir. Galit kayo. Nagluluto kayo ng galit kayo.
Kailangan pag nagluluto ka, yung ano, yung nasa puso mo para masarap. Tama. Idol. Diba?
Ay, parang nananakit kayo ng
Oo nga, oo nga, oo nga.
Luluto na sa
Grabe.
Okay. Salamat po, Nanay.
Ayan po, kasama ko nagluluto si ano, Tony, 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 Tony ba?
Alex.
Tapos yung vlog natin, ang akala nyo kasama niyo si Toni Gonzaga.
Ano ba ang pangalan?
Alex.
Ay, sorry, sorry, sorry. Eh, ito, lagi nagkakamali eh.
Ito, isang manok lang.
Pang ano mo?
Ipangsasabong ko lang.
Hindi na pwede masabong
Ay, hindi ba pwede pangsabong?
Yan.
Sa mga tae ko mamaya.
Oh.
Hindi ako dyan.
Ate, magkaagulo sila, magkaagulo sila sa'yo.
Sa tae, hindi na. Tigas to.
Oh.
Sir, tulungan niyo naman ako.
Oh, sige, sige.
Ang bigat, di ba, sir?
Two, three, game. Yun, oh.
Bakit? Pwede na yun ah.
Pwede na, pwede na ba? Eh, mamaya mo ilayin yan. Mamaya, okay na yan.
Makakahuli na yun.
Ah, mayroon na yan, mamaya. Yun, oh. Ay, nagkakabalahibo na mga idol. Oh. Yun, diba?
Oh, ayan. Ang dami ng balahibo. Dati wala akong balahibo. Tayo ng ating mga alaga, repolyo. Iba-ibang gulay, mga idol, ito. Meron silang gusto nila ito, yung pinagano ng kalabasa. Kaya ito, ito, Coco. Oh, ito, ito. Oh, yan. Tingnan mo. Kunin mo si Coco, yan, oh. Bayabas, yan, bayabas. Kalabasa, may buto ng kalabasa, mas maganda po ito, buto ng kalabasa. Yan, galing ng pag maaga ako namamalengke, mga idol, ito po. Lagay ko na lang dito, Coco, para makain mo dito. May kamatis, basta't may buto, gusto nila. Yan. Ito na yung pagkain nila, mga idol. Tapos yung mga ating mga sangkunyor, yan. Malaking bagay na maganda po sa katawan nila yan. Bayabas, kalabasa, okra, o ano man, sili. Dahil ba ng ano nito? Yan. Repolyo, yan. Maganda yan sa katawan nila, mga idol. Good morning, good morning. Marami pong parating yan. May parating akong Black Palm at saka Scarlet. Yan. Yan po. Dali. Dali mo na. Saka bayabas. Kalabasa, bayabas. Yan. Lakas. Yan, ang dami. Ang kunin mo. Kalabasa, kamatis. Yan. Kamatis. Iba-ibang prutas, mga idol. Ito naman yung butong kalabasa. Yan. Kakainin nila yung butong kalabasa ito. Ano mo yung butong kalabasa? Walis na lang natin mamaya yan. Yung mga sangkunyor ko, ang ganda, oh. Dami nilang prutas, gulay. Mas maganda po ito sa ano, mga ibon, mga idol. Natural na vitamin. Good morning, good morning. Yan po, makain sila ng mga gulay. At ngayon kalabasa. Gusto nila, gusto nila yung kalabasa. Ano, sariwang-sariwa ang kulay nila dahil sa kinakain nila is gulay. Saka, yun, mga sangkunyor. Ito, malaki po yung pinagagawa ko nito. Lalagay ko dito yung mga scarlet ko tsaka black palm. May bunga na yung mga, hindi ko na tatanggalin itong ano, itong duwat. Ang dami, may bunga na pala yung duwat eh. Yan, oh. Ay, ano, hindi ko na tatanggalin ito para natural na ano. Ito, lalagay ko po ito sa mga ating mga alaga. Ang daming bengala niya. Yan. Yan, gulay. Yan. Dami, oh. Dami. Dami pa sisiw sa taas, oh. Ating mga peacock, ayan, ang ganda na, no? Ilan ito? Lima. Ito po yung malalaki na, oh. Ang laki na, oh. Ayan, ito. Yun. Yung isang ano, sarado, oh. Ang lalaki.